Good day guys, so mag-update lang tayo sa stock bird natin at meron nga tayo napansin dito, ito. Habol nga ng habol tong blue bar dun sa kapares niya eh, no. So medyo na-stress na yung kapares niya. Kasi nga eh naglulugo na nga yan, kumbaga inawat ko na. Ayan, hinahabol niya yung kapares niya. Bali ililipat ko yung kapares niya. So baka magitlog na to mga kabi. Check ko rin baka na ano nga, kumbaga ano tawag dito sa baka nabasagan ng itlog sa puwitan eh, no. So habol kasi ng habol tong asawa niya, kumbaga magiitlog yan mga kabi kapag ganyan. So hindi pala napaghiwalay dito. So dapat maghiwalay yan pagka mag-asawa mga kabi at naghiwalay kayo. Ay isang yung barako nga dito tapos yung babae dito para sa ganun. Hindi rin sila magkakastahan. Kapag ganyan kasi na inawat nga natin kaso hindi naman natin napaghiwalay. Bali ang mangyayari dyan, iitlog pa rin yan. So malalaspag yung hen natin eh, no? Kaya makikita nyo sa hen natin. So talagang pangit na itsura. So wala na siya sa kondisyon. Kaya nga ano na natin to, kumbaga inawat na natin. Ang problema lang eh hindi ko pala napaghiwalay. So ano natin yan, kumbaga pagkakamali natin yan. So sa susunod, sisiguraduhin natin na maghiwalay yung magkapares pagka pinaghiwalay natin. Ayan. Or kumbaga pag inawat natin. Ayan. So ito, halos puro barako to. Ito na yung babae dyan. Yung babae yan. Saka ito, babae to. Ayan. Babae yan. Dalawang babae. Ito naman kapares niyan mga kabi, yung blue bar natin yan. So dapat yung itlog nito mga kabi, yung itlog nila, papapisa natin. Eh, ang problema lang mga kabi, eh, napaghiwalay na nga. Hindi kami nagkaintindihan nung kasama ko at nung partner ko na ganun nga nangyari. Ayan. So kumbaga inawat niya na ng tuluyan. So hindi rin napaghiwalay. Kumbaga papalitan natin yan. So itong kak na to ililipat natin dito. Tapos yung isang babae, ayun yung choco, ililipat natin dito. Tapos hanap tayo ng iba pang babae rito. Ayan, puro babae na to halos eh. Ayan. Ayan, babae rin yan, no? Ayan yung stock bird nga natin mga kabi. Tapos ang good news pala natin mga kabi, ito. So bali pumares na yung puti natin dito kay Tatang. So hindi ko lang alam kung magkakasimilya pa to. Dahil matanda na nga si Tatang, yung mga itlog niya nga nun kay Tacloban, eh puro walang similya. So kaya hindi ko pa sure kung ano mangyayari dito. Ayan. So pero pares na to yung dalawa na to. So sana maganak ng purong puti.
So bata pa naman to yung hen natin. Sakto-sakto yan. Matanda, pinares nga natin sa bata para medyo mataas yung percentage nga na magkasimilya pa. Ayan. Tapos yung dalawa natin na to mga kabi, lalagay ko nga sa loob. Ito yung dalawa natin na to. Ayan, para ma-identify na natin. Kasi madalang ako rito mga kabi. Di ko malaman kung ano yung ano talaga nila. Yung gender. So hindi ko pa alam yung gender talaga nito. Ayan, so ito yung kalapati natin isa. Ganda. Pareha siya magkapatid. Hindi ko pa alam yung gender nila parehas. Ayan. Kasi ito naman habol ng habol. So habol na yan mga kabi. So bala ko sana eh papisa, kaso nakita ko pangit talaga yung condition ng hen natin. So kawawa lang. Ayan, kawawa yung hen natin kung sakali. So kaya lilipat ko yung hen natin doon sa kabila. Ayan. Kasi itong choco. Ayan. Gandang choco kay ano to, kay paring Molo. Ayan. Anthony Molo. Ayan, choco natin to eh. Pumangit na itsura. So hindi ko na iwalay agad. Ipaghiwalay na natin para hindi na masyadong ma-stress to yung choco natin. Ayan. So bali yung isang puti natin pala mga kabi, pakita ko sa inyo. Eh, hindi pa nga pumapares. So sabihin ko rin sa inyo kung ano yung gagawin natin diskarte doon. At ihiwalay na natin mga kabi doon sa ano natin, bagong kalapati na breeder na binili ko, inacquire. So ito mga kabi yung dalawang puti natin na manok. Ayan, oh. So medyo okay na yung station nito. Ito. Sana pumasok sa mid station na yan. So okay naman, medyo lumaki naman ng konti kahit papano. Ayan, oh. Gandang manok yan. So bibili pa tayo ng trayo niyan ngayon sa Pampanga. Bibili ko ng trayo na white hatch. So meron kasing farm doon na nagbebenta ng white hatch. So ano muna tayo, commercial. Ayan, at na-update na rin natin tong dalawang white hatch natin. Eh white hatch tuloy. Bali sweater white to mga kabi. White Thompson kasi yung ano nito. Tapos sweater. Pero may cross na rin sa round head yung kumbaga ano natin, yung pinaris nga dito. Yung magulang nila. Sweater round head tapos white Thompson yung inahin. So update na tayo dito sa kalapati natin na to. Yan. So hindi pa nga nagpapares ng tuluyan. So baka ang gawin ko rito, pakawalan ko yung blue bar na yan dito. Pero i-stick muna natin. So ito baka putulan ko rin kasi hindi ko pa alam talaga kung ano mangyayari dito kasi bata pa. Namamares nga sa lalaki, namamares din sa babae. So hindi ko pa alam kung ano talaga gender niyan kasi nga ay 3 months old pa lang naman. So baka pag tagal-tagal pa, malalaman na natin kung ano talaga yung gender na to. Pero Kung mapapanood yung mga video natin, eh, malamang sa lalaki. Kaso nga, eh, hindi ko rin sigurado dahil nga pumapares din sa barako. Kapag binabarako siya ng barako, eh, pumapares din. Pero pagka nakahiwalay siya, nilagay natin dito, kung napanood nyo yung mga dating video natin, mga previous video natin. Pag nilagay nga natin dyan, eh, tapos sinamahan natin ng ibang kalapate, binabarakong pares niya o pinaparisan niya. So kaya hindi ko pa alam talaga <laughs> kung ano yung gender nito. Pero kapag gano'n kasi na namamares, kadalasan yan, lalaki. So pero syempre hindi naman natin nasisigurado kasi nga bata pa, hindi pa natin nasusubukan. So kung ano talaga yung gender niyan. So parang bakla kasi gender niyan. Mapares sa lalaki, mapares sa babae, sila is. Sila is kung tawagin. So ito yung isang puti natin, yung puti kasi natin. Ayan. So bali eto mga kabi, eh, dito ko na rin papakainin to. Ayan, yung dalawa na yan. So dyan muna sila. Ayan, yung dalawa natin. So barako naman, maganda naman tong barako natin na to. Itong hen natin maganda rin. Ayan. So sila muna kasi yung pinagpapares ko sana. Kaso ito eh, ayaw pa nga. Ayan, eh, meron, hindi pa tayo nakapagpaligo. Nakita niyo ba yun, yung parang hanip. Insekto nga na kumbaga parasite nila yun mga kabi, eh, no? Ayun, no? So kailangan makapagpaligo tayo ng malatayon. So kapag ganyan naman na mga ini-insekto yung kalapati nyo, mas maganda kung malatayon. So wag na yung kung ano-anong kino-commercialize nila na pampaligo. So pinaka-effective talaga dyan eh malatayon sa pampaligo nga ng kalapati para mawala yung mga hanip, eh malatayon talaga yung ginagamit sa pampaligo. Ayan. So bali papakawalan ko na rin yan, yung hen natin na yan. Tapos ito, pagka na-stick natin, papakawalan ko na rin dito para malaman natin kung sino siya, kung sino gusto niyang parisan. So kung gusto niyang parisan yun, yung blue bar natin na yun, yung dati natin pinapares sa kanya, eh pwede naman eh, no? So mas mainam yan. So bali ganyan yung gagawin natin diskarte sa kanya. Since ayaw niya ngang mamares na pagka nakakulong na ganyan. O papakawalan natin.